B H, nakita mo yun? Napanood mo yun?
<laughs> Galing mo talaga eh. Oo, napanood ko.
Napanood mo yun? Napanood mo? Napanood mo?
Yung, yung senatorial debate na yan. Ha?
Oo, may bastos eh.
Na, may bastos talaga. At eto pa mga kabatang helmet. Kakapal ng mukha. Kakapal ng mukha.
Oo.
Ha? May nabalitaan pa ako. Hindi daw pwedeng i-public ang ano, S A L N.
Ah, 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 siya lang eh.
Nag-no. Nag-no. No.
Siya lang ba yun?
Diba? Oh, eto muna mga kabatang helmet dahil gusto ko good vibes na tayo palagi. Positive na tayo, di ba, videographer?
Hmm.
So, eto, mag-uulat muna ako regarding sa update ng ganap ni V P Leni. Nagbahay-bahay, nagbarangay-barangay sila V P Leni.
Hmm. Mm. Hindi namalengke.
Hindi, Diyos ko yun na, yung namalengke, nakita niyo ba yung namalengke? Ha? Nakita niyo ba yung namalengke? Nakakaloka naman talaga, videographer. Pati ba naman yung pamamalengke na yan?
Hmm.
Kailangan pa talagang i-post. Pati di ba siya namamalengke sa totoong buhay?
Oo. Kailangan kasi may selfie.
<laughs> Ay, selfie. Noong una sa bundok eh.
Oo.
Ngayon sa palengke na.
Oo.
Ah, nakababa na pala.
Ah, bum ah,
Pero eto, balik muna tayo kay Attorney Leni Robredo. Ayan mga batang helmet, oh, hindi kailangan mag-selfie, hindi kailangan mag-pictorial. Pero documented lahat. May resibo. At ang nagpo-post, ibang tao, videographer.
Oo, yun yun. Mm.
At ayan na nga, nagbarangay-barangay po sila V P Leni, kasama po ang kanyang team. At talaga nag-conduct ulit, videographer.
Hmm. Ng?
Siyempre, seminar, ng talk, about nga do sa kung ano yung sitwasyon ng barangay, ano yung pwede pang i-progress ng barangay, improvement ng barangay, ganyan.
Hmm. Hmm. Ah. Ah, gano'n, namamalengke.
Hindi yung namamalengke tapos biglang aabot ng sitaw.
Hmm. Heart heart ka, heart ka, heart, heart.
Pose.
Oh, may ganun. Dapat pala na namalengke ako kanina, gumanon din ako.
Gano'n. Heart, heart, heart. Pose. Dito ang tingin.
<laughs> Pero,
Anggulo ka muna. Ayan.
oh, pero nakakaloka lang talaga kasi ang tahimik niya.
<laughs>
Diba? Ang tahimik niya, pero daanin na lang sa selfie. Pero ayan nga mga kabat.
Selfie, pamalengke.
Oo. Pero ayan nga, balik ulit tayo kay Attorney Leni Robredo. Congratulations talaga sa team ni V P Leni.
Siyempre, may ginagawa.
Yes. Araw-araw may ganap, araw-araw may ginagawang totoong ginagawa na para sa bayan.
Mm. Makabuluhan.
Yes! Pero eto, balik na tayo doon sa senatorial debate.
Ano naman yun?
Talagang grabe si...
Nakakayamot?
Ha? Na...
Nakaka nayamot ako kanina.
Nayamot ka ba?
Oo.
Nakakayamot talaga yung isa doon, ha? Hindi lang pala isa, marami.
Mm. Marami, marami.
Nakakayamot doon. Halos mga kalalakihin, no, nakakayamot, ha?
Oo.
Nakakayamot. Pero ito, congratulations talaga kay Dean Heidi Mendoza.
Ay, oo.
Diba?
Revelation siya, ah.
Yes, grabe si Dean Heidi.
Palaban.
Gusto ko yung sinabi niya, videographer, tax ng ina mo.
Ano?
Tax ng ina mo.
Tax ng ina mo.
Bantayan mo. O, diba?
Oo, tax ng ina mo.
Kasi dapat lang talaga. Oo.
Pera ng ina mo.
Oo, pera natin.
Pera 'yan ng Pilipinas.
Pera mo. Oo, na dapat binabantayan natin kasi nga taxpayer tayo, diba? O basta mga kabata, helmet, comment down below kung ano masasabi niyo dyan.
Oo.
And if nagustuhan niyo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay, nag-helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
At kayang-kaya ni Dean Heidi sabihin na hindi siya corrupt, hindi siya magnanakaw.
Oo. Dahil hindi naman talaga corrupt si Dean Heidi at hindi po siya magnanakaw. Di kagaya nung
Yung nangha-harass dun, kaya ba niyang sabihin na hindi siya corrupt?
kapal ng mukha niya.
Na hindi siya nagnakaw?
Ang kapal ng mukha niya.
Kapal nga ng mukha, 'di ba? Nanduro pa, eh.
Kaya nga eh. Akala nyo naman iboboto yan. Huwag na iboto yan. Ano kayo pabudol?
Di pa kayo nadala.
Oo, pabudol.